Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap buhay-buhay at pang-araw-araw na ginagawa po ng mga OFW na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral at mga pamamaraan na pwedeng magamit ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na nag-a-apply na po para makapagtrabaho dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng mga OFW sa anumang parte ng mundo, North America, South America, Europe, Asia, Oceania, Australia, Africa, at dito po sa may Middle East, lalo na po dito sa Saudi, sa mga probinsya ng Riyadh, Dammam, Jeddah, Al-Khobar. At sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas, maraming salamat po sa patuloy na panonood, pagsusubaybay at pagsunod po sa ating bawat vlog. Pag-uusapan lang natin ngayon mga kakayod kung ano yung mga lamang o advantage sa pagtatrabaho po sa barko, cruise ship, cargos, military, drilling, tanker, at sa yate. Mga kakayod, isa ka ba sa gusto na magtrabaho sa barko? Kung oo yung sagot mo mga kakayod, tapusin mo po itong video na to para may bago kang kaalaman na makuha at diskarte na magamit para sa pag-apply mo sa barko. Mga kakayod, karamihan po sa mga Pilipino na nag-a-apply dyan sa Pilipinas para makapagtrabaho dito sa ibang bansa at sa mga OFW na nandito po sa iba't ibang bansa nagtatrabaho land-based ay gusto pong makapagtrabaho sa barko. Ito po yung mga nakikita at nalaman natin ng mga lamang at advantages sa pagtatrabaho sa barko through sa mga kakilala, kamag-anak, sa mga kaibigan natin na nagbabahagi ng kanilang experience sa pagtatrabaho sa barko, sa mga nakikita natin sa mga seafarers na vlogger, at sa sarili nating experience mismo nung nag-umpisa tayong mag-apply pabarko at nag-trainings na tayo pero hindi lang natin na ituloy yung pangarap na yon. Unang rason mga kakayod na nalaman at nakita natin na advantage sa pagtatrabaho sa barko, yung makapag-tour ka around the world. Kasi Bawat port or pantalan po na dinadaungan ng barko na pinagtatrabahuhan mo ay makakapasyal ka, makikita mo yung mga tourist spots nila doon, makakasalamuha mo yung mga locals na taga doon mismo, makabili ka pa ng mga souvenirs para sa iyo at sa pamilya mo sa Pilipinas, at makakapag-selfie ka pa para may maipost ka sa social media account mo na makita ng mga kakilala, kaibigan mo na nandun ka sa bawat bansa na pagdadaungan ng barko na pinagtatrabahuhan mo. Pangalawa mga kakayod, pag nagtrabaho ka sa barko, pinakamahaba na yung sabihin na lang natin na isang taon na kontrata. So mabilis kang makauwi, mabilis mong makasama yung pamilya mo sa Pilipinas, at ma-enjoy mo yung madalas na bonding nyo dahil mabilis ka lang makauwi. Hindi parehas dito sa land base, lalo na po dito sa may Middle East mga kakayod, na minimum 2 years contract po yung kontrata ng OFW na nagtatrabaho dito. Matagal makauwi, sobrang stress, nagkakaroon ng mga diskusyon sa pamilya dahil sa namimiss nyo yung isa't isa, at matagal mo makasama yung mga anak mo at saka asawa mo dun sa Pilipinas. Pangatlo mga kakayod, yung maganda yung evaluation, promotion, at saka sistema ng management kadalasan pag sa barko ka nagtatrabaho dahil high standard, highly educated yung mga amo, mga opisyal ng barko, yung mga supervisor at saka manager mo doon. Saka nangyayari mga kakayod, walang politika, walang siraan, at walang discrimination masyado pag nasa barko ka nagtatrabaho. Hindi parehas po dito sa land base na sip-sip yung mga kasama mo, yung mga amo mo, hindi rin masyadong fair in terms of evaluation. At saka mabagal yung promotion dito mga kakayod dahil inuuna nila yung mga kalahi nila dito na Arabic, hindi kaya yung mga Western kaysa sa mga Pilipino, kahit alam naman sana nilang mas skilled at saka professional yung mga Pilipino sa pagdating sa usapan ng trabaho.
Bago tayo tutuloy mga kakayod, kung meron ka pong maidagdag o meron kang masabi o may suggestion ka sa pinag-uusapan natin, pwede ka pong mag-comment sa baba <clears throat> para mabasa po ng ating mga viewers, makita nila at magkaroon po sila ng bagong kaalaman sa paksa na pinag-uusapan natin sa video na to. Pang-apat mga kakayod, mabilis kang makaipon at saka madali mong makuha yung mga projects or mga targets mo na bibilhin or magkakaroon ka ng ganitong properties at saka assets. Dahil malaki po yung kikitain mo sa barko at saka madali mo lang itong makuha dahil mabilis lang din yung terms ng kontrata mo, yung panahon na nandun ka magtatrabaho, lalo na pag na-promote ka na, nataasan yung sahod mo, at saka hindi ka po magastos, lalo na pag nakadaong kayo sa isang port. Hindi parehas dito sa land base mga kakayod na matagal mong makuha yung mga gusto mong bilhin or gusto mong mga properties dahil lalo na pag skilled worker ka dito, medyo hanggang pagkain at saka hanggang pangangailangan lang talaga ng sarili mo at saka pamilya mo na iniwan doon sa Pilipinas dahil tamang-tama lang yung kinikita mo dito sa land base. Panglima, panghuli mga kakayod, yung pinaka-importante talaga at saka pinaka sightings na nakita ng mga Pilipino na nandun sa Pilipinas na nag-a-apply pa at saka ng mga OFW na nandito sa land base kung bakit gusto na magtrabaho sa barko, yung sahod talaga mga kakayod. Dahil dito, isa-cite natin na sample, pag kusinero ka dito, pinakamataas na yung kikita ka ng 45,000 pesos. Samantalang pag nagtrabaho ka sa barko, sigurado tayo na magiging 50, 60 pa yan, thousand yung sasahurin mo doon sa barko sa isang buwan mga kakayod. Kaya Malaki po yung diferensya, malaki po yung advantage pag nandun nagtatrabaho sa barko, hindi lang para sa sarili, kundi para din sa pamilya, lalo na pag marami kang sinusuportahan doon sa Pilipinas. Kaya isa yung way or isa yung inspiration ng mga land-based OFW at sa mga Pilipino na nandun pa sa Manila na mas maganda talaga pag nakapagtrabaho sa barko. Alam natin mga kakayod na mas busy, mas mahaba yung oras sa pagtatrabaho sa barko, pero worth it naman dahil sa sahod, dahil sa magandang sistema ng management sa barko, at saka kung meron ka mang pangangailangang medical, psychological, physical, or mental, meron po sila mga facilities at saka mga personnels na mag-handle sa iyo sa ganitong pangangailangan. Kaya sigurado na you are healthy enough to work at the ship during your contract. At saka yung pamilya mo dun sa Pilipinas, mas mabigyan mo pa ng magandang kinabukasan. General information pala mga kakayod, dahil isa po itong problema na to yung kinakatakutan po ng karamihan ng mga land-based na OFW at saka mga Pilipino na nandyan na po sa Manila, nag-a-apply para po makapagtrabaho. Hindi lang dito sa land-based, pati na rin sa sea base or pagiging seafarer, yung problema ng hindi marunong sa paglangoy. Isa na po tayo doon mga kakayod na naging dahilan kung bakit hindi natin tinuloy yung unang tsansa na natin na maging seafarer. Pero based sa ating mga pakikipag-usap at sa mga information natin na nakuha directly po sa mga kaibigan kasama dati at saka mga kakilala natin na mga opisyal pa nga ng barko internationally, hindi po problema yung hindi natin marunong sa paglangoy dahil sa pag-training pa lang po, hindi naman tayo patalunin doon sa tubig o sa dagat na wala pong life jacket dahil hindi naman po nila gusto na malunod tayo at magkaproblema pa sila. I-guide lang po nila tayo, tatanungin tayo bago yung umpisa ng training kung marunong ba tayo o hindi sa paglangoy para alam na po nila kung anong gagawin natin. At saka Almost 60% po ng lahat ng seafarer na Pilipino sa buong mundo ay hindi po marunong lumangoy. Tatagan lang po natin yung loob natin. Magtiwala lang po tayo sa mga trainers, instructors, at saka i-push lang talaga natin yung sarili nating kaalaman, diskarte, para matupad po yung ating pangarap na makapagtrabaho po sa barko. At saka isa pa palang mahalagang impormasyon mga kakayod na kailangan nating isaalang-alang, hindi lang tayo mabuhay sa pangarap, kailangan talaga natin ng praktikal na aspeto na maghanda ng tamang halaga ng pera para po sa mga trainings, pagkuha ng seaman's book, pag-training ng SOLAS at saka iba pang mga basic trainings at sa processing po ng mga papers doon sa agency para po makaalis tayo at saka makapagtrabaho sa barko. Mga kakayod, kung bago ka man po sa ating channel, pwede pong maghingi sa inyo ng like, subscribe, at hit the notification bell para lagi po tayong connected sa isa't isa sa bawat bagong videos na i-upload ko dito sa ating YouTube channel. Mga kakayod, sa buhay po ng OFW, dapat maging open tayo sa lahat ng possibilities na pwedeng ma-improve yung ating personal knowledge, ma-conquer natin yung weakness into strength sa ating buhay, at saka ma-improve lalo yung sahod natin para po mas mapabilis at saka mas mabigyan natin ng magandang bukas yung pamilya natin doon sa Pilipinas. Patuloy lang tayong mangarap mga kakayod, samahan natin ng mataimtim at palaging pagdadasal, pagsisikap, at gawin talaga natin, hindi lang puro salita para matupad po yung pangarap natin na makapagtrabaho po sa barko. Ingat po tayo mga kakayod. Mahalin natin ang sarili at sa pamilya natin palagi. Maraming salamat po.